Di, bakit ba ang dilim? Huwag ka munang kakapa. Di, ba't ang dilim? Kasi pag pinatay mo yung ganyan kadilim yan, no?
Dapat ganyan, no? Di ang dilim.
Sige, sige, sige. Go. Go. Huwag mo na sindihan yung kandila. Sindihan mo na pag ano na.
Wait lang, wala pa yung kandila. Nawala na.
Hindi ko kita.
Nasaan na?
Hindi mo yung kandilaan.
Hindi na lang ako papakita.
Wala.
Wala sa kanya. Okay na. Si Ray, wala nang kandila. Halata alam mo, sasabihin doon, bakit ganun yung kandila niya? Upos na.
Siya, huwag ka kasi tumawa. Ang hirap pala maging artista, no?
Hindi na, ano ba?
Saglit lang nagsi-concentrate ako. Daling ko na nga.
Huwag kang kasi tumingin sa akin.
Sige na, Ray. Wag na, hindi pa. Hayaan mo unang sumabay si Mami magbukas ng pinto.
Ba't ba ang dilim?
Happy birthday!
<laughs> Ang hirap. Ulit.
Sabihin mo go! Sabihin mo go!
Okay lang. Ulit, ha?
Sabihin mo go!
Huwag ka magbubukas ng pinto. Huwag ka magbubukas.
Sabihin.
Huwag ka magbubukas hanggat hindi nagbubukas si Mami. Saka, ma, alam mo, ano ba naman yung reaction mo?
Ano?
Parang, ba't ba ang dilim? Yung normal mo na, di, ba't ba ang dilim?
Ba't ang dilim? Di ako dilim!
Di ba't madilim?
Di, bakit ang dilim? Sabi, bubuksan mo ngayon to. Pagbukas mo, tsaka ka na magbubukas ng ilaw. Huwag ka na nga magbukas, hayaan mo na nga. Huwag ka na mag-open.
Okay.
Patayin mo na lang. Ako na magsasabi sa'yo mag-open ka, ha? Oh, ganon, ha?
Sige! Mag-open ako pag inopen nila.
Ikaw lang mag-open kasi open naman, oh. Patayin mo nga si Ray.
O sige.
Subukan mo patayin. Oh, okay. Buksan mo. Oh, okay naman. Pwede na yan. Sasabihin ko sa'yo pag open mo, ha? Ako magsasabi sa'yo.
O sige. Wala, wait.
Di bakit madilim?
Happy birthday to you. Happy birthday, Sia Ray. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
One more time, mas mabilis. Happy birthday to you.
Birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you.
Okay, make a wish, Mommy. Na.
<laughs> Hindi ba mapag-wish? Thank you!
Ang wish namin ni Mommy, wish ni Tia Ray.
Ang wish ko is, ano, si Mommy and i-guide siya ni Lord lagi. Ayun na, ikaw.
Akin, wish ko, sa health, sa lahat ng sa health mo, maging super, ano ka, yung healthy ka, kasi hindi namin kayang magkasakit ka.
Ano sa help?
Kasi pag nagkasakit ka, paralisado talaga yung family natin. Kaya hinihiling ko lagi yung health. Then sa relationship natin, mas habaan mo pa yung pasensya mo sa akin, mas yung love mo sa akin, talagang wag mawala. <laughs> Wish ko sa'yo. <laughs> Wish ko pa yan, wish ko ata para sa sarili ko yun. Pero wish ko sa ating dalawa na mas panghabang buhay. Yung love natin.
Pakita mo kay... Pakita mo, tinitutok mo yung cam.
Yung love natin, may totoo yung wish ko. Yung love natin sa isa't isa, hindi mawala. Tinanong ko naman sa ito dati. At tinatanong ko ulit. Sana ako pa rin yung panghabang buhay mo na gustong makasama. Kahit na sobrang maloko ko, sobrang nasaktan kita. Sana ako pa din yun. Sana ako pa rin yung kahit wala ng Sia, matanda na si Sia, naglalakad ng Zion. Matanda na tayo, nanginginig na yung kamay natin. Ako pa rin sana. Ako pa rin sana yung gusto mong makasama habang buhay. Until the last breath of your life. Sana ako pa din. Mahal na mahal kita, ma. Love you.
Thank you. Saan kayo bumili ng cake?
Cut! <laughs> Uy! Mi, yung